Mga kasari, ayan, kararating ko lang dito sa aming tindahan. At tanghali na ako pumunta. Ano na, ng oras na to, 10:20 na ng umaga. So, ang nag-open ay ang kapatid ko. Ayan. Kasi, yung anak kong panganay ay lagnat. So, inisikaso ko pa bago ako lumusong. Nainom ko ng gamot. Ayun, uso ngayon yung sakit eh. So, ayan, pagdating ko dito sa tindahan ay may deliveries kami sa Jedi. Maigi na nga lang at may benta na yung kapatid ko at naibayad na. Nabayaran na. Tsaka, ano, Kopiko. Ayan. Ito, ang tawag dito sa ahente namin ng Kopiko, yung deliveries ay MSA Global Distribution Incorporation. MSA. So, ito yung sa Kopiko. MSA. Ito dito yan sa Batangas. MSA Global Distribution Incorporation. So, siguro, sa mga taga Batangas dyan, ganito rin ba yung ahente nyo, yung deliveries nyo? MSA, Global Distribution Incorporation. Ayan, comment naman kayo, guys. Yes?
Ito, tunay.
Kanina may nagpapa-cash in 20 mil.
Oh, ang laki oh.
Sabi ko siya, wala naman humawak ng wala naman, hindi naglalaman ng pasko ng GCash ng gano'ng kalaki.
Tama lang 1,000 dahil ano, para safe.
<laughs> Baka ma-scam.
<laughs> Ano? Ano na lang?
Queensboro.
Queensboro na lang? Nakatakot nang maglaman ngayon sa GCash ng malaki.
Taga saan?
Ha?
Taga saan?
Yung babae may kulay ang buhok eh.
Ay, oo, malaki nga yun, mag-cash in. Minsan, natatiming ang meron. Eh, pero hindi ako, pag gano'n na, ano na, kailangan ng ilipat. Minsan kasi nagkakaproblema ang GCash eh. Minsan di nabubuksan. Ano pa? Hindi. So, Jedi. So, ano rin. Ayan, may bumili, guys. Dumating din, guys, yung ano, Tubig po.
10 tubig.
Ay, nakuha ka na lang po. 10 piso. Dumating din ang ano, Jedi. So, sa Cavite, itong Jedi ay Birasa. Sige po, salamat po. So, sa Cavite, ang Jedi ay Birasa. So, ayan. So, napaka-updated din tong ahente namin sa Jedi. Napakasipag din. Hindi kahit, kasi nga napakabenta niya. Masipag siyang mag-updated.
Jedi Distributor Incorporation. So, yung ating in-order naman ay yung mga clear na shampoo, Dove, Sunsilk, Creamsilk. Ayan, surf powder. Ayan, lagi natin kinukumpleto yung surf powder. Rexona. At saka Knorr. So, ipapakita ko sa inyo guys. At mamaya ay magdi-display tayo. Marami tayong gagawin ngayong araw ng Lunes. So, alam niyo naman pag araw ng Lunes ay maraming deliver, maraming booking. So, marami ding aayusin. So, busy day. Busy tayo ngayon. At pagdating ko nga ay nagre-repack na rin yung kapatid ko ng asukal. So, naubusan din kami ng asukal na repack. So, pag kami naman dito ay sako-sako yung aming binibiling asukal. Tapos nire-repack na lang namin. Nagre-repack kami ng kalahating kilo, 1/4, isang kilo. So, yun. Ang init na agad. So, papakita ko sa inyo guys yung deliveries namin sa Kopiko at saka sa Jedi. Ayan. Ayan. So, ayan guys, ang deliveries ko sa Kopiko. Itong Kopiko Blanca, Champion, at ito. So, ayan lang. Ito lang dumating. Walang Energen.
Yun, sinampay ko.
Parang wala akong order na chocolate.
Chocolate nga to.
Ay, chocolate, vanilla, wala. Ang time na yon madami pa akong vanilla. Tapos, nabenta naman nung Sabado at Linggo. Ngayon, wala akong stock. So, kakunti. Wala tayong stock ng Energen, vanilla. So, ayan guys, yung asukal. Dito sa ilalim ay 1/4. Ayan, nire-repack niya ng isang kilohan at 1/4. Ay, walang kalahati.
Iyo.
Ah, kalahati ka ito?
Aray.
Ayan. So, ayan. Ayan ang kapatid ko, oh, nagre-repack. Sa buhay, oh, tutok ang electric fan sa kanya. Kaya pala init na init ako, nakatutok lang pala sa kanyang electric fan. <laughs>
Sakit ang aking ano.
Ano? So, ayan.
Gums.
Gums. Ayan po, ay kakabunot. Congrats. Nabunot na po ang kanyang ngipin.
Ako rin.
<laughs> Atin po siyang i-congrats kasi po after 37 years. <laughs> 37? 36 years po nabunot na ang kanyang ngipin nasakit. So, ayan. So, ito po yung ating delivery sa Jedi. So, ayan. Mga Knorr. May free pang kape itong gabi-gabi.
Ngayon lang pala yung kadali. Ang dali lang.
Ano, ano?
Ngayon lang pala yung kadali. Ang dali lang magpabunot. Walang kasakit-sakit na.
Oh, di ba pabunot ka ulit? Magkano pala binayad mo?
800.
800? Wow.
Ano lang kadali? Akala mo, kasi natatakot agad dahil kinig sa mga kung ano-ano. Ayaw may tatry.
Wala palang sakit-sakit.
Ganon. So, yan po. Ay, takot na takot.
Pipikit ka lang, ah. Hindi mo makikita ang para.
Oo, takot na takot magpabunot. Eh, pag nandun naman, pag may pangimay, wala ka namang mararamdaman. So, sa lahat po ng may nasakit ng ngipin dyan, ipabunot nyo na.
Ano,
At
nilalahid lamang ang pangpangimay.
hindi po masakit. Dahil ako na-experience ko din naman. So, ito, takot na takot po siyang magpabunot. Eh, nung naranasan niya, pwede ulit magpabunot. Hindi naman daw pala masakit. Oh, ngayon, normal na. Normal na po ang kanyang kalagayan.
Bili mo kabili.
Anong bibilin mo? 14. Ano, magaling ka na? Dalawa? Ano, Yossi, hindi na?
Bakit sa tindahan?
14. Binigyan ako spaghetti.
Uy! Anong meron?
Hmm?
Anong meron?
Aba, ang top, aga ni Shopee ah. Oh, ang laki ng ano. Parcel. Ay, oo nga, tama. 34. 20.
Ay, Diyos ko, isang tinira.
Ha?
Bibili ako ng lugaw at talagang mga ano, nahihilo na yata ako.
80. Tama na. 100 ha? Ano?
Wow, naka-lemon!
Sino?
Sana all!
Oo. Social yan. Kaya talaga ngayon ang sama ng panahon eh.
<laughs>
Hindi pa ako tapos.
Ano yung malalaki ano?
Dalawa. Dadalawa na.
Ah, kaya dito may masarap na lugaw.
Doon sa kanto, doon sa may shade.
Meron doon?
Oo, may nakapwesto doon. Meron nung nakapwestong ano.
Wala kang tinapay na malambot.
Wala. Doon sa bakery.
Ayan guys, may customer tayong pumunta.
<laughs> Malambot doon.
So ayan muna ang aking i-share sa inyo ang mga ganap-ganap ngayong araw at marami pa tayong gagawin.
Hindi, parang kahapon mo pa yung suot.
So, i-display pa natin yung ating delivery sa Jedi at sa Kopiko. So, musta naman kayo dyan mga kasari?
Sigarilyo. Nagle-lemon tapos nagisigarilyo.
Marami na ba kayong benta?
6 at 7.
So, ngayon ay araw ng Monday.
13. Minus 50.
Monday. So, ayan, bagong start na naman ng linggo.
Tatanong ako na doon kay John ay Rodriguez.
Bagong pakikibaka na naman, bagong
Sabi, hindi ko naalala yung
Ah!
target sa ating mga kota-kota. Ayan, positive lang tayo mga kasari.
Walang malay.
At sigurado akong dadami ang ating benta laban lang sa hamon ng buhay. Ayan. So, salamat po sa inyong panonood at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan, bye-bye.
Hindi, buwa.